Ano ba ang pinangako ng Duterte administration sa China? What did you compromise? Ano yung pinamigay ninyo? Bakit nagagalit sa atin ang mga kaibigan natin sa China dahil hindi kami sumusunod? Ano yung ba dapat namin gawin? Anong laman nung secret agreement na yan? Tawag nila sa gentleman's agreement. Tawag ko dyan secret agreement. Hindi namin alam, walang dokumento.
Nitong Biyernes, sinabi ng Chinese Embassy na nagkaroon ng gentleman's agreement noong Administrasyong Duterte para panatilihin ang kapayapaan sa Ayungin Shoal. At ipinunto nila mula February 2023, hindi na raw sumusunod ang Pilipinas sa umano'y kasunduan. Ang Ayungin Shoal ay bahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Sa naunang press con ni dating Pangulong Duterte, iginiit niya na wala siyang isinuko sa China. Tinanong na raw ni Pangulong Bongbong Marcos si National Security Advisor Eduardo Año na nooy Interior Secretary ni Duterte tungkol sa umano'y gentleman's agreement. Sabi raw ni Año, wala siyang alam dahil hindi siya kasali sa talakayan. Ayon kay Pangulong Marcos, maling isikreto ang anumang kasunduan sa ibang bansa dahil nalalagay sa alanganin ang Pilipinas. Handa raw makipag-usap si Pangulong Marcos kay dating Pangulong Duterte kaugnay ng issue.